Tapos tinry kong tanggalin din to. Eventually, tatanggalin ko rin lahat yan eh. Pati yung kisame na yan. Kasi, ang ginawa nila dito, may problema to eh. May tulo to eh. Sigurado yan. Ang ginawa nila dyan, tinakpan lang ng, ng dating ano, kisame, pang opisina. Kaya nandiyan pa rin yung luma. Imbis na ayusin nila, simula't simula, tinakpan lang. So, nandun pa rin yung problema. So, ang gagawin ko, babaklasin ko lahat yan. Babaklasin natin lahat yan. Simula, papalitan natin yung insulation kasi luma na rin insulation na nilagay eh. Yung parang unan. Mga bago, marami ng bago ngayon, meron na nga foam eh. Pero we'll see. Hanap lang tayo ng pinakamura. So, eto ang pinakamahirap siguro pagka may gagawin kang renovation, yung paghahanda, pagre-ready ng lugar.
One, two, three, let's go!
Kasi, unang-una, lahat ng kalat na yan, hindi naman biro yan eh. Eh, lalo na ako, mag-isa lang ako, tapos kada isang linggo ko lang nagagawa. Kasi nga, maliit lang yung basura natin, no? Pero okay lang yan, sabi nga nila, di ba? Little progress is a big progress. Yan. At least, okay na yan. Yan. Hindi pa tapos. Bukas, tatry kong alisin pa yung ibang puti. Yan o. Basura natin. So bukas, tatry kong alisin pa yung ibang lumang kisame. And then, siguro, okay din tong ginagawa ko kasi pag nilinis ko na to, malaking bagay to, malaking tipid to kaysa papademolish mo sa talagang contractor. Yan, basura pa lang. Talo ka na. At least ako, ako nagagawa. Ready na natin. Tapos, ang gagawin na lang nung karpintero, lalagyan ng drywall. Alright? Yan o. So, tapos dami rin bakal, oh. Yan. Holiday ngayon eh. Labor Day weekend. Uh, so, long weekend siya. So, mag-grocery tayo. May barbecue yata. Kita-kits na mga kaibigan. So, ituloy ko na lang ito bukas. Alright. Thank you. Cha-cha na. Labor Day! Steak!
Box. Dito tayo kala Bruce. Natin natin ang ating mga kasama. Yan. Dito na si Boss J M, si Mac Mac, tsaka si Pinky. Siyempre, bayan nila to, no? <laughs> Yeah. Init! Tuna, oh. Meron tayong steak, tsaka pork. Pork chop. Yeah. Chacha na. Let's go! Chicken!
Tagalog. I was trying. I'm speaking in Tagalog and English.
Yung goal niya, uh, for how much would you like to raise?
How much?
five thousand.
Pork. Pork, pork, pork. Kalalagay ko lang.
Go like up in Wisconsin.
Pork steak. Labor Day weekend. Chacha na.
Revolution. And so I cry sometimes when I lie in bed just to get it all what's in my head.
Gaga, hindi
Machete yun. Ikaw pa rin ang hinahanap ko.
Yan na, audio na, audio.
Hanggang ngayon, hanggang Iba, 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 iba rin ang
Kaya ni Mister
Bawi, Huwag na. Ikaw pa rin ang natatanging pangarap.
You okay?
I'm good. Just gotta take my time.
Yeah. Go ahead. Woo! Yeah, this is my friend Jim. He got the Honda. I don't know what's the model. It's not a Shadow, but it's a big one.
B T X.
B T X?
Bigger than a Shadow.
Oh, B T X. Bigger than a Shadow.
thirteen hundred. That supercharger is what makes it go.
Yep. Jim, don't go to the airport, huh?
I am not going to the <laughs> airport.
<laughs>
I'm good.
Yeah, he's good.
If I stayed much longer, I'd be going to the airport.
<laughs> Look at that motorcycle. He's tall. Jim. Woo!
Alright. Look at that. Laki oh. Good night.
Uh,
E H Taylor.
uh, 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 Taylor Bourbon. Ito ang iniinom ni Taylor Swift bago mag-concert.
Kuya Bong, Kuya Bong, English daw ah.
English nga. Nahirapan ako.
International ang kanyang mga followers. Gawin niyo muna na spill si Kuya Bong.
Oh, smells like a... Parang <laughs> like a...
It smells like it smells like twelve.
Uh,
It smell like smell.
like like a... Sabi niya, like a cinnamon on it. Sabi niya, like a cinnamon on it. Oh, ah, like a, like a little bit rye.
Huwag mo masyado dikit sa ilong mo, baka malaglag yung kulangot.
Ah, ah, wala, wala.
Good morning, good morning mga Repax. Ngayon ay Sunday. Kahapon nagtrabaho tayo dito sa sunroom natin project. Uh, today is day four, week three pa rin. Ayan o. Naalis ko na yung konti. Kasya pa sa basura natin eh. So siguro hanggang kalahati. Maalis natin yung unang ceiling niya. Yung dati niyang ceiling talaga.
At ayun na nga mga repax, no? Nagbabalik tayo. Natanggal ko na lahat nung una niyang ano, ah, ceiling. Ito. Hindi na kasya eh. Ito lang yung basura namin, no? Puno na. Yan, so next week na lang ulit to itatapon. Pero ginawa ko, tinapos ko na para para sa tauway. <laughs> Pero at least yan, okay na siya. So mga repax, ang plano dapat dito, ang plano ko dapat, bubuwagin ko lahat ng kisame. Tapos papalitan ko yung ano niya, yung bang tawag doon, yung para sa init. Ah, nakalimutan ko. Ano ba yan? Insulation! Yan, insulation. Ito, papalitan yan. Kasi tatakpan din yan eh. Eh, might as well, palitan na. Pero eto, okay pa naman siya mga repax, oh. Yan, okay pa naman siya. Eh, ang balak namin dito, lalagyan namin ng ilaw na na anim, anim na raisin light. So, apat sa sulok. Tigi isa sa bawat sulok. So, apat. And then, dalawa sa gitna. Eh, okay pa naman siya. So, yung electrical natin, papadaanan na lang siguro doon. Tsaka dito. Siguro magbubutas dito, tapos ipipishing na lang. And then, yung dalawang gitna, meron na. Dito, open naman to. Lalagyan ng isa. And eto, etong part na to, eto may problema mga repax. Ayan o. Nakita nyo naman may parang ano siya, may parang bakas ng tubig. Ayan o. Yan, doon ang gagaling yan, malamang. Malamang kailangan lagyan ng silicone o something. Kasi doon na yung labas eh. Siguro sa pinaka pinakatapunan ng tubig niya, bumabalik dito sa loob. I don't know, maybe umaanggi. Pero pag nabuksan natin to, makikita natin kung saan yung problema. Tapos, meron din siyang insulation sa loob. Tapos lahat yan, papalitan yung isang buong to. Yun lang, para mas makatipid tayo. Di ba? Hindi naman kailangan palitan lahat eh. So at the same time, mas mabilis pa yung paggawa. And so ngayon, ang gagawin ko dito, natanggal ko na yung mga pinagdikitan nito. Fastener lang pala yung pinang, ano dyan eh, pinangdikit. So ayan oh.
Ang mission ko ngayon, tanggalin lahat ng yan. Eto, hindi ko na tinanggal. Kasi nga, babaklasin din yan eh. So, dito na lang sa side na to. Tatanggalin ko lahat. Yan, isa-isa. Gamit ang long nose. Buti na meron tayong long nose. So mga repax, itong ginagawa ko sa bahay, wala akong gamit, no? Kasi hindi naman tayo handy. Eh, pero meron din tayong pailan-ilan na mga gamit uh, na napapakinabangan natin. So yun lang muna ang update mga repax. So maybe tapusin ko lang to. And then see you next upload or see you next ano, next uh, day. Kasi uh, may trabaho tayo bukas. And pero siguro susundot-sundutan natin. So yon ang update. Day four, week three. Chacha na mga repax. Salamat sa panonood. At sana huwag kayong magsawa at sana abangan nyo itong ginagawa kong renovation. At para kahit papano, yung mga walang alam, katulad ko, may matutunan tayo. <laughs> Chacha na! Let's go!